Napakaswerte ng tiktropa natin mag-uwi nitong ating Happy Home Combo na naglalaman ng 10 liters turbo broiler and 16-inch inverter stand fan.
Wow! Napakaganda niyan, Kuya Kim. Bibihira kayo makakita niya kasi dito lang sa Tiktoclock, pag ginalingan nyo, sa inyong sa inyo na yan, di ba?
Okay, players, based on market price, sa tingin nyo, magkano ang pinagsamang presyo ng 10 liters turbo broiler and 16-inch inverter stand fan? Para tulungan kayo sumagot, tanungin natin ang ating Budol Budol Gang.
Budol Budol Gang!
Mamang!
Ang tingin ko ang presyo niya ng mga nasa 5,975.
5,900, okay.
Ay! Wow!
Na ganon.
Chris?
Ako feel ko nasa mga 20,000.
Ay, mahal naman.
Kasi yung electric fan, nakokontrol niya ng app.
20,000!
Yung electric fan, pwede mong i-control sa app. So, pwede i-on and off mo kahit malayo ka sa bahay. Kaya mahal yung electric fan.
Ah, talaga ba?
Ayun.
Tama.
Ay, si Lexi, maganda sasabihin ito.
Sino kaya gumawa niya?
Ako, tingin ko mga ano yan, 20,000.
Mahal din.
20,000?
Kasi yung turbo broiler, nakikita nyo yun?
Ay.
<laughs> Yung
Oh.
Boiler, boiler, boiler.
turbo broiler. Nagiging ano kasi yan, yung insenso. Yung
Ay!
Bakit?
Sabi?
nagiging ganun yan. Naglalabas yan ng humidifier.
Nausok ng mabango.
Nagiging humidifier yan.
Ay.
Tama naman.
Ah, oo. Napapadasal ka pagka lumalabas yung insenso, di ba?
Oo, tsaka talo swerte, no?
Minsan talaga yung mga artista, di malaman ang mga klaseng tubig meron sa bahay.
Ito, mamang. Ito maganda sasabihin nito. Sigurado, sigurado ko maganda sasabihin nito.
Yes, siyempre. O, makinig tayo lahat.
Ashley, ano? Ano yan? Ayan.
Alam mo, ako bumili na ako ng ano eh, yung stand fan na yan.
Oh.
Inverter na may Bluetooth pa.
Aha.
Ay!
Ang galing.
4,579 pesos yun. May discount na yun na.
Ah.
Tapos, with the broiler na nagiging air fryer din, 5,683.
Ayun. 5,683.
Ah, okay. So, magkano lang?
Basta nandun, oh, 10,000.
10,000.
JM.
Ako po, feeling ko, ano, 15,000.
Ano sa... Ah, talaga?
Okay, players, tandaan kung sino ang pinakamalapit o eksaktong hula. Siya ang mag-uuwi ng ating Budol Fight of the Day at pasok na agad sa ating jackpot round.
Budol Find of the Day!
Ingat lang dahil hindi kayo dapat lumagpas sa presyo ng ating Budol Find. Hintayin ang aming signal bago kayo magsulat at once natapos na kayo, itaas ang kamay at iharap ang presyo sa presyo board. Ibig sabihin, final answer na.
Players, good luck sa inyo. Meron lang kayong 10 segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Eto na, eto na mga tiktropa. Eto na ang mga hula nila. Eto si Ate Virginia, naglagay siya ng 15,000 pesos.
15,000 pesos.
Eto naman, si Ate nagbigay siya ng 8,000. Sarado.
8,000, sarado.
Eto naman si Sir, 1,500.
1,500 pesos. Oy!
Kuya Kim, ano, may nakalamang-lamang ba?
Ito na silipin natin. Ito na, sino kaya mag-uuwi ng ating special Budol Find at maglalaro sa jackpot round?
Woo!
Kinakailangan ng mga, kahit malapit po ang inyong presyo, pag ito po ay lampas, talo po kayo. Silipin na natin ang tamang sagot. Presyo reveal!
Pressure reveal!
Ang tamang sagot ay 6,290 pesos. Oliver! Ikaw ang pasok!
Thank you po, thank you.
Diba? Si Sir Oliver, Kuya Kim, isa siyang teacher. May asawa po ba kayo?
San Pablo. Yes po.
Shoutout niyo po yung asawa niyo!
Shout out sa asawa ko, sa anak ko, tsaka sa mga estudyante ko po sa Lucena, sa San Pablo, yung mga yan.
Ayan. Ayan.
Okay, Oliver!
Laguna.
Sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol Booth. Meron tayong double money at meron tayong budol money.
Oy.
Para madoble ang iyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money. Kapag nagawa mo yan, mauwi mo rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find na nagkakahalaga ng 6,290 pesos!
6,290 pesos! Nako, Kuya Kim, hindi ko na papatagalin. Ipupwesto ko na to si Sir sa kanyang budol booth. At ipasok nyo na ho ang dalawa niyong kamay dahil meron lang kayong limitadong oras. Pasok nyo na ho. Sir Oliver, pasok!
Okay, Oliver, ang sasaluhin mo ay yung mga lumilipad, hindi yung mga nakadapo, okay? You have 5 seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na!
5, 4, 3, 2, 1.
Oy! Time's up! Time's up, sir!
Time's up, time's up, time's up.
Hugutin mo na, sir! Yan! Tama yan, sir.
Okay, pipintahan natin ngayon.
Eto na.
Kinakailangan mas maraming double money kaysa budol money.
Woo!
Pipintahan natin ngayon kung ano ang mga nakuha ni Oliver.
Double! Double! Hey!
Ang pinakauna po niya nakuha ay budol money. Ang pangalawa naman ay double money.
Oh! Oh, wow!
Tatlo lamang po kanya nakuha. Pipintahan natin ang pangatlo kung ito'y double money, panalo ka. Kung budol money ka, hindi. Double money!
Wow!
Congratulations! Ibig sabihin, madodoble ang iyong premyo.
Thank you po, thank you.
May special budol find ka na, may cash prize ka ba?
Thank you, thank you.
Congratulations! Ang maiuwi mong cash prize ay nagkakahalaga ng 6,290 pesos plus special items.
Thank you po.
Anong masasabi mo syempre dito sa Tiktoclock at sa lahat ng mga sumusuporta sa iyo? Sir, ano masasabi niyo?
Salamat po sa Tiktoclock, sa GMA. Marami po salamat. Ay, hindi ko po ito na-expect. But thank you po talaga. Salamat po.
Ayan.